Ay!
Feel the wrath.
Unstoppable.
Power will die.
Double kill.
No one spared.
Triple kill. Di ba?
Blood. More blood.
Triple.
I want nobody but you. I want nobody but you.
Your team is picking.
Hello, hello guys! Welcome back sa ating channel. Dito sa mga bago na po nating viewers sa Mobile Legend Fanatic Gamers. Ayan, so dito lang yan sa Kerjims Adventure, no?
Only love and night are everlasting.
The enemy is picking.
Okay, sa mga bagong viewers po natin, don't forget to like and share sa ating video. And makisubscribe na rin mga boss. So, okay, sa tagal-tagal na panahon na hindi tayo nag-ML, no?
Demons shall bathe in their blood. The light belongs to the righteous.
So, welcome back, welcome back sa mga player. Welcome back. Okay, shoutout nga pala sa lahat ng ating mga tropa, sa ating kasama, sa ating mga kalaban.
I am the moonlight that breaks through the darkness.
Ang ML ay hindi lang ito seryoso at kundi laro lang. Yan ang maipapayo
The strongest
I will choose my
ko sa inyo.
ninja has arrived.
battle.
The enemy is picking.
Bakit inagawan ako ng ano?
Ready, go!
Okay. Shoutout sa mga tropa natin. Okay, don't forget to like and subscribe, man. Dito lang yan sa shoutout nga pala sa magiging shoutout kay Mission Nobs at kay Ray 4, shoutout sa'yo, man. Kay Mr. Flasher 29, shoutout, man.
So, who's next?
At kay Chris J21, shoutout sa'yo.
Your team is picking.
Okay.
True love is like blood.
Shoutout nga pala sa ating mga viewers mula from, shoutout for all the viewers from India, from UAE, we are here in UAE, Dubai. And then shoutout also to the Philippines, sa ating bansang sinilangan. At shoutout din sa mga taga, shoutout to all viewers from
Our cosmic blaze will never be extinguished!
The enemy is picking.
Singapore, from Hong Kong, sa mga OFW nating tropa, at sa mga shoutout sa lahat ng mga commenter at basher.
You ready to make some real money, compadre?
<laughs> Okay guys, sa mga first timer po sa ating channel, please like and share. At saka maki-subscribe na rin. Okay, to this video, man, gagalingan natin. Matalo manalo, importante manalo. Okay, and then shoutout nga pala sa mga nag-comment, and then shoutout din sa mga player ng ML dito kay Armor, kay Dark Knight Angel, shoutout. Uy, kay Bolero, shoutout sa Bolero, at kay Apsar. Boy Tulog, o yan, puro mga, mas maraming mga nagpapa-shoutout diyan, no? Kung mga sa mga gusto magpa-shoutout, just comment and comment down below. Shoutout po natin tayo mga ano, mga para sa 73,000 nating subscribers. Thank you, thank you sa pag patas, patas ng patas. Kahit sa matagal na nating nag-upload ng ML sa mga Call of Duty player, Roblox.
Welcome to Mobile Legends!
Okay, now let's start our games.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Okay, magiging last game na siguro natin ito, men. Kasi medyo pagod na rin ako, no?
<laughs> The strongest ninja has arrived.
Okay, Kailangan galingan natin. Para magiging win streak po tayo dito. Paano po ang ano, kung sa mga nagtanong, paano po magpamitik ng mabilisan?
Sacrifice your soul or your flesh or both.
Ano lang men, wag lang po tayong masyadong kampante. Tingin-tingin sa mapa, rotation.
See!
Tsaka kung kunti na lang yung life mo, men, wag mo nang pilitin.
Out of my way or get torn to pieces!
Kasi maraming nasasaktan sa taong namimilit, kumbaga. Nako, gaya nito. Atras ka muna, tank.
All of this is to make myself stronger.
Atras muna, tank. Wag mo pilitin, tank. Bakit ganun? Eh, di ko siya makuha.
Weaklings should drown in blood.
Okay. Ay, layo pa pala, men.
Hame no Habakiri will devour all!
29, 20 seconds. Ayun, no. Wait, wait, wait. Diyan lang muna kayo, men. Papakit na pa ako. Meron na pa akong ano. Wait, wait.
Behold!
Wag muna kayong lumusob, please.
First blood.
Tremble!
Ito, sabi ko wag muna kayong lumusob.
You have slain an enemy.
Naputol tuloy. Nako, naputol. Kakainis.
Die!
Nakuha pa nila ata yung jungle dun, no. Wait lang, min. Puntahan natin yan.
Enemy has slain the turtle.
Nako, wala na. Hindi na nakaabot. Si Unggoy.
Blood! More blood!
Yan si Alucard, min. Iwas, iwas, uy. Nandiyan si Alucard.
They will die begging for mercy.
An enemy has been slain.
Nako, patay ako. Hirap naman nito. Lamang ata sila.
We're behind in gold.
Nako.
The Supreme Ninja is back!
300. Pagka ganitong ano.
Keep my name out of your mouth, or die.
Ano kaya magiging laro nito mamaya?
Behold!
Feeling ko lalakas si Alucard, ah. Uy!
Feel the wrath!
You have slain an enemy.
Rest in peace.
Nice, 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 nice. Palakasin ko yung ano ko, men. Wait lang. Wait lang. Baka kasi dito si Alucard eh.
I give up on anything for the ultimate ninjutsu.
Uy, takbo!
Ally has been
Anything! Face the demon!
Back muna, back muna, please. Back muna kasi. Putang ina ng mga hayop na yung mag-bike si back.
An enemy has been slain.
Pupunta si Alucard dyan, ah.
I will devour.
Ay, dito si Alucard, oh. Back muna, back muna, please.
Don't be afraid. I'll be your last nightmare.
Nako. Di ko kayang pasukin.
Ay, bobo, bobo. Doon ako pumunta. Nako, stun ako. Ay, grabe. Nice, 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 nice. Support.
Sacrifice!
Ay, ginagawa mo.
An enemy has been slain.
Nice.
Enemy has slain the turtle.
Mas inuna pa nila yung turtle.
The Supreme Ninja is back!
Ahit na tayo na 500 min. Kunti na lang. Kills, kills, kills lang tayo. Uy, killing spree na si Alucard, oh.
They will die begging for mercy.
Nice, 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 nice.
Out of my way or get torn to pieces!
Lugi ako dito kay ano. Nakadalawang turtle na sila. Sisay na yan. Hindi niya kaya si Unggoy, men. Baugin na lang natin yung MM nila.
Slain an enemy.
Nice. <laughs> Binabaog. Babaugin.
Ally has been double kill.
Yan, yan, yan. Baugin nyo din. Nice. Kaya lang, binabaog naman tayo ng mga fighter natin.
Our turret has been destroyed.
Sige, butas lang kayo dyan. Patas lang.
Your team destroyed the turret.
Don't be afraid. I'll be your last nightmare.
Putang ina. Iikis ka pa. Panalo to. Uy, uy, tika na ako dun ah.
Face the demon!
Wait lang.
Our turret is under attack.
Ay!
You have slain an enemy.
Kapag turtle nga. Parang kanina lang kayo puro kay turtle ah. Puro pala sila MM na.
Tremble!
Ah!
Killing spree. Godlike.
Yan, godlike na.
Hame no Habakiri will devour all!
Nako. Ingat, ingat, ingat. Kunti na lang.
An ally has slain the turtle.
Nice, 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 nice. Wala pala tayong makain dito.
Behold! I will devour them, limbs first, then torso.
An enemy has been slain.
Ay, hindi man ako umabot dun.
Your team destroyed a turret.
Wala na, panalo na naman to, men.
Destroyed a turret.
Wala na. Uy, oh.
All of this is to make myself stronger.
Wait lang, wait lang. Huwag magmamadali.
Enemy has been slain. Mega kill.
Yan, mega kill na tayo, men. Ay, Alucard nila.
Sacrifice your soul, or your flesh, or both.
Kinakatakutan ko pa naman eh. Wala akong laban pag mga ano eh, dikdikan eh. Ayun, yung Alucard sa taas. <laughs>
Behold!
Ay!
Feel the wrath.
Unstoppable.
Their thirst for power will die.
Stoppable. Double kill.
No one spared.
Triple kill.
Triple kill.
Di ba?
Blood.
Legendary!
Ako, legendary yung mga tropa natin ah. Patayin ko muna itong unggoy. Ako, naagawan pa yung unggoy.
Your team destroyed a turret.
Ay, puta, <laughs> hindi pa umabot. Kakainis.
Keep my name out of your mouth, or die.
Ay. Kala ko nga patay na ako dun. Nako, patay ka dyan. Uy, nandiyan si Alucard. Ay, bobo.
Legendary!
The thirst for power won't die.
Ala, tulong.
Shut down.
Isa naman ako. Ay.
Killing spree!
Puta, galing. Mag-back up agad yung MM, oh. Ah, wala to, min.
Double kill. Gather up the Lord!
Panalo to pagka ganito.
Gather up the Lord!
Ay, pagod maglaro.
Your team destroyed a turret.
Aray ko.
Even hell trembles before me.
Ano nga kaya?
An ally has slain Lord.
Memories should drown in blood.
Naghanap buhay yung MM sa ano ah. Baba ah. Huwag na rin ano yan. Pakampante, baka dyan tatalo sa atin. Bye-bye. Ang sinasabi ko. Sige, sa'yo na yan. Kill mo na yan.
An enemy has been slain.
Lang ya, di nyo papatayan.
Don't be afraid.
Sundan nyo na yung ano, Demonyo Star sa gitna.
I'll be your last nightmare.
Layo ko pa, min. Alang layo ko pa. Ay, sayang. Naputol.
Your team destroyed a turret.
Nakakainis. Ubos sana. Kung mababa lang sana yung ano ko, buhay ko dun. Ubos yun.
Let the bodies pile up.
Pangit pag naputol. Ayun, wala na. Nag-flicker, ano, nagpiti-piti pa si ano, Alucard, oh.
Slain an enemy.
Uwi muna tayo, uwi.
Do you like this one, Anikage?
Hindi na kaya yun.
Behold!
Shut down. You have slain an enemy.
No one spared.
Ally has been slain.
Uy, huwag kang
Keep my name out of your mouth, or die.
Team killing spree.
<laughs> killing spree. Uy, baka babaksatin. La! Buti doon siya.
An enemy has been slain.
Makapwesto lang ako. Makapwesto lang ako. Makapwesto lang. Takbo, unggoy!
Launch attack. Mega kill.
The thirst for power won't die.
<laughs> Titan ka pinapatay sa ano.
Blood! More blood! Behold!
An enemy has been slain. Unstoppable. Your team destroyed.
No one spared.
Unstoppable.
Pusa nga, naputol pa. Wala na, pinaglalaruan lang yung kalaban dito, min.
I give up on anything for the ultimate ninjutsu. Anything!
Ay!
Killing spree! An enemy has been slain.
Ay, wala na to, me.
Wiped out.
Wipe out pa sila, oh. Thank you for watching, guys.
Victory!
Grabe naman.